Napaiyak si Ivana Alawi matapos mabiktima ng ginawang prank ni Marian Rivera kung saan kakuntsaba ang kanyang kapatid na si Mona Alawi. Nagtagumpay ang Kapuso Primetime Queen sa naisip nilang prank kay Ivana na napapanood ngayon sa latest YouTube vlog ng Kapamilya Sexy Star. Ang usapan ay sasabak sa bonggang mukbang sina Marian at Ivana habang magtatanong naman sa kanila si Mona ng mga personal and controversial questions. Sa simula ng vlog, sinabi ni Ivana sa madlang Dabarkads kung gaano katindi ang paghanga niya kay Marian na kanyang ipinakilala bilang pinakamaganda at pinaka-idol ko, Miss Marian Rivera. Pahayag naman ni Marian, bihirang-bihira ako tumanggap ng nag-i-interview sa akin na ginagawa dito sa bahay, isa ka dun sa nag-yes ako, oh diba? Natanong ang dalawa kung anong part ng kanilang buhay ang gusto nilang i-rewind kung mabibigyan ng chance, sagot ni Marian, nais niyang balikan ang panahong maliliit pa ang mga anak niyang sina Zia at Sixto. Hindi naman sa ayaw kong malaki na sila pero ang sarap kasi nung mga maliliit pa sila na wala silang inaasahan kundi si mama at dada lang, na nandyan lang sila sa bahay. Siyempre ngayon pumapasok na sa school, lahad ni Marian. Sa isang bahagi naman ng video, sinita ni Marian ang pagiging late ni Ivana nang gawin nila ang vlog. Natanong kasi ni Mona si Ivana kung may chance bang magkasama sila ni Marian sa isang project. Ay, day, baka di ko pa call time nandoon na ako, ang sabi ni Ivana, pero humirit si Marian sa kanya ng, but late ka kanina. Kitang-kita na parang natulala si Ivana sa tanong ni Marian, patuloy pa ng Kapuso actress, alam mo bang ayaw na ayaw ko ng late, kanina sabi ko kay Paulo, Paulo, ano na, bakit ang tagal, bakit ka late? Ayaw ko nang ang gawin ta eh, ayan, pinaalala mo, nako, hate ko pa naman yan, sabi pa ni Marian. Sagot naman ni Ivana, hindi po, next time po maaga ko. Wala nang next time, last mo na ta, ang seryosong sabi ni Marian kasabay ng paalala na hindi raw magandang ugali ng isang artista ang pagiging late. Napagdiskitahan din ni Marian ang food na inihanda sa kanya ni Ivana, tapos ito lang handa mo sa akin, crab lang? Pero sa ending ay ni-reveal din nina Marian at Mona na, it's a prank. Kwento ni Mona, kinausap daw muna niya si Marian sa pamamagitan ng video call at sinabihang pagalitan at tarayan niya si Ivana.
Hi, Ate Marian! Hi po! Oh my gosh, nahihiya ako! Kinakabahan po ako. Hi po!
Ang alam po ni ate is magmumukbang lang po kayo. Yun po kasi usually ginagawa niya.
Okay.
Pero ano po sana, sungitan niyo po sana siya.
Level yung gusto mo.
Yung level po sana na maiiyak si ate.
Sige. Mamaya magalit yung ate mo sa akin, ha?
Hindi po magagalit yun. Ano lang, kasi super idol ka po namin and super idol ka po ni ate. So, parang super excited siya and ganito po kasi yung love language namin, magpaiyak ng <laughs> isa't isa. So, parang memorable po yung collab nyo. Sabi ko, baka pwedeng paiyakin natin ng slight.
Sige, subukan natin.
Sige po. Ganun lang naman po. And we'll give questions daw po. Medyo isisisi ko sa kanya yung iba if maiinis po kayo, if masusungitan siya, and parang attitude po, ganun po.
Sige. Sige, ako bahala.
Sige po. Oh my gosh! Ako po yung kinakabahan kahit alam kong prank. Thank you, Ate Marian.
Sige. Okay.
See you later po. Thank you po.
Bye-bye.
Bye-bye po. Girl, nag-stock up ako. Sabi ko, so ayun. Medyo hesitant si Ate Marian, si Miss Marian. So magpapaiyak sa ate ko, pero
Tay?
Almost 1 hour.
Saan ka galing?
Sa bahay po.
Bahay lang, na late ka pa? Sa Batang Quiapo nalilate ka din? Talaga? O ba't dito late ka?
Si kuya kasi kanina, nag-CCR.
Ano?
Ah! Sorry, promise, hindi na mauulit.
Hindi ka na din mauulit dito. Kasi ayaw ko nalilate eh. Tapos late-late kayo. Tapos sinadama yung kuya mo. Totoo ba? Bakit hindi ka nag-ano na maaga? Alam niyo ba yung call time niyo dito?
opo, ready na po kami.
So siya ang hinintay niyo.
Hindi, nakita mo ako, girl. Di ba, 3 pa lang, okay na.
Hindi, so late ka nga. So attitude siya ganun.
Dito lang.
Eh, ba't dito attitude ka sa akin? Ba't ka na late? Pinaghintay mo. Alam mo, walang nagpapahintay sa akin dito. Tapos ikaw late ka.
Sorry.
Kasi ito lang handa mo sa akin, crab lang. Sabi nila madaming food, di ba?
Diyan, may kanin?
Naku, ano bang vlog to? Kakaloka, ano, puchi-puchi, ano ba to? Pau.
Sorry. Akala rin talaga namin mukbang.
Kaya nga, ba't ganito lang? Tapos late pa siya. Ayoko nito, huwag na ito palabas ha. Naiirita ako eh.
Ah, opo.
Diba? Kahit di mo promote yung rewind, wag na lang.
Ha?
Apo.
O ba't naiyak ka?
Hindi ah.
Nakakainis pa. Gawin mo magandang setup nito kasi nag-effort ako. Pumunta ako sa mall, di ba? Ang dami kong kailangan asikasuhin. Kasi naman, ano, paulan na.
Jeff, cut mo na.
Huwag niyo ilabas to, ha. Hindi ako natutuwa sa inyo. Ano to?
Ika, pasok muna tayo sa loob.
Okay, Rita.
Sorry, sorry, sorry.
Hindi, sabi niyo kasi ganyan eh. Diyos ko, effort, effort ako. Yung mga anak ko dito, naghihintay, tapos ganyan yan.
Kuya.
Alis na kayo dito.
Jen, ligpit mo na.
Ano to?
Sorry, cut niyo muna sandali.
Sige na, alis na kayo. <laughs> Hindi ko na kaya. Yayakapin na kita. <laughs> It's a prank! Sorry! Sabi ko, hindi ko na kaya. Lapitin na kita.
Bakit siya nagpaprank?
Ay! Ayan, ikaw talaga. Ikaw, ikaw, ikaw.
Puta mo na!
Ako yan, sorry. Sorry, sorry.
Ay, hindi, joke lang.
Alam kong prank pero kinabahan ako.
Ano, no?
Puta ka!